Ayun ba? Minsan talaga hindi namin mapigilan ang aming damdamin. Normal lang po yung kiss na yun, wala yung ibang ibig sabihin kundi mahal namin ang isa't isa. We're just trying to be transparent. Kung ano man kami sa entablado, ganon din kami sa personal. Ito ang sagot ni Belle sa mga bashers nito, matapos silang makita no Donny na naghahalikan sa stage. Ang DonBelle talaga, unstoppable. Sobrang nakakatuwa kung paano nila patuloy na binibigyan ng kulay ang mundo ng kanilang fans. Imagine, mula sa Can't Buy Me Love hanggang sa iba't ibang projects, bawat galaw nila ay talagang headline worthy. Sa Can't Buy Me Love, ang portrayal nila bilang Bingo at Caroline ay sobrang relatable at nakakakilig. Hindi lang ito simpleng teleserye, it's a masterpiece na pinapakita kung gaano sila ka-dedicated sa kanilang craft. Ramdam mo yung effort at puso na binigay nila. Kaya hindi nakapagtataka na maraming nahuhumaling sa kwento nila. Tapos, sino bang makakalimot sa kanilang ABS-CBN Christmas ID stint? Kitang-kita na hindi lang sila basta performers, sila rin ay inspirasyon ng Pasko. Yung moment nila doon, parang nagsasabi na, "Eh, this is our year, and we're here to spread joy." Sobrang sarap panoorin kung paano sila nag-blend in sa ibang artists. At para sa mas latest na chismis, subscribe at mag-like na sa channel natin. Salamat sa pagtangkilik, parang pamilya talaga. Pero syempre, standout pa rin ang DonBelle Magic, iba kasi ang aura nila, hindi ba? Pero wait, there's more. Nagulat lahat nang biglang sumabak sila sa pagiging guest news presenters sa TV Patrol Express. Literal na versatile, mula drama, kilig, kanta, at ngayon, news anchoring. Kahit anong ipagawa sa kanila, kaya nilang dalhin ng effortless. Ang cute pa nila habang nagbabanter on screen, parang hindi work para sa kanila kundi natural na bonding lang. Fans talaga ang pinaka-winner dito dahil hindi lang nila pinapakita ang talento, ipinaparamdam din nila ang tunay na connection sa kanilang audience. At syempre, ang icing on the cake, ang kanilang sweet exchanges behind the scenes. Yung mga statements nila about how they admire and support each other. Nakaka-heart melt, para kang nanonood ng real-life romance na puno ng respeto at pagmamahalan. Ang saya lang isipin na hindi lang sila love team, kundi tunay na magkaibigan na may solid na bond. Sa bawat milestone na inaabot nila, parang kasama tayong lahat sa journey nila. Kaya naman, solid ang suporta ng fandom, mula sa social media trends, hanggang sa live events, nandyan tayo para sa kanila. Ang DonBelle ay hindi lang simpleng love team, they are icons of hard work, talent, and authenticity. Kung ganito kaaga pa lang, ganito na sila kagaling, imagine kung ano pa ang maaabot nila sa mga susunod na taon. Basta DonBelle, walang talo. Tuloy-tuloy lang ang suporta, dahil alam natin na marami pa silang pasabog na darating.